Bili nga po.
No yon.
Dalawa nga pong jelly juice.
Dalawang jelly juice. Anong kulay ng jelly juice?
Papainom kayo libre.
Aaron, anong kulay ng jelly juice?
White.
White. Lahat?
Opo.
Okay.
Jelly juice lang. Dalawa po.
Kanino to, be? Sa'yo to? Aaron.
Dalawa lang.
Oo nga. Wait ka lang.
Dalawa.
Si Aaron ang makulit. Si Aaron ay makulit. Aaron, makulit ka no? Aaron, may kulang ka pa sa akin. Ano sabi sa'yo? Oh, sukli. Kulit. Oh. Bebe. Thank you.